Sana ganito lahat, no, ang poste. Sana i-maintain yung kalinisan ng yung mga kable ng kuryente nakasabit sa poste na parang gagamba o sampayan. So, ang linis na ng mga poste, wala na siyang nakasabit na mga kableng buhol-buhol. Ito mas maganda. Hindi na siya pangit tingnan. Ang poste ng Davao City is malinis na. Tinanggal na lahat yung mga kable, lumang kable. Dito sa kahabaan ng Cabagio Street, mula dyan sa Agdao patungo ng regional. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Tingnan natin ang mga poste ng kuryente. Tinanggalan na ng lumang kable. Yung parang buhol-buhol, parang bahay ng gagamba o kaya bahay ng ibon. So tingnan natin yung parte ng Davao na linis. So tara, let's go. Tingnan natin.
Dito sa kahabaan ng road ng Cabaguio Street, ito patungo ng regional, napapansin ninyo, tinanggal na yung mga kable nakasabit sa poste. Yung parang bahay ng gagamba. Tinanggal lahat ng mga lumang kable at nalinis yung poste. Tingnan yung mga poste, nalinis na. Hindi na siya marumi, parang bahay na gagamba. Ang linis, lininisan. Ang ganda ng tingnan ng kahabaan ng road dito sa Cabaguio Street. Halos wala lang yung mga kable ng kuryente nakasabit sa poste. So nalinis. Sana ganito lahat, no, ang poste. Sana i-maintain yung kalinisan ng yung mga kable ng kuryente nakasabit sa poste na parang gagamba o sampayan. So, ang linis na ng mga poste, wala na siyang nakasabit na mga kableng buhol-buhol.
Ito mas maganda. Hindi na siya pangit tingnan. Ang poste ng Davao City is malinis na. Tinanggal na lahat yung mga kable, lumang kable. Dito sa kabaan ng Cabagio Street, mula dyan sa Agdao patungo ng regional. Ang linis na ng mga poste. At dito naman sa JP Laurel Bajada patungo ng Lanang, malinis din dito ang kable ng kuryente. So meron pang kailangan linisin pa dito banda. Pero hindi masyado marumi ang mga kable dito na parang bahay ng gagamba. May ilan-ilan din dito sa parte ng Davao City, may hindi pa totally malinis. Lalo na banda doon, no? Tulad dito, oh, ito, parang bahay ng gagamba or salag ng ibon. Tulad din ito. Ito, marumi din. At dito banda, marumi din ang kable ng kuryente. Nakasabit sa poste. Para talagang bahay ng gagamba. O kaya yung nest na bahay ng ibon. Yung salag. So hindi pa totally lahat nalinis ang Davao City, itong mga kable ng kuryente nakasabit sa poste. Dito sa kabaan ng JP Laurel Bajada patungo ng Lanang.
So yun, nakita natin yung parte ng Davao, yung mga poste ng kuryente, tinanggal na ng mga luma na kable, yung parang bahay ng gagamba. At may ilan-ilan rin sa Davao City, hindi pa totally natanggal yung parang kuryente ng kable ng kuryente na marumi. So, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ng ako ang Facebook page, Crispicor FB. So, thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.